Maaaring mas madali para sa mga introvert na bumuo ng magagandang pahayag sa kanilang mga isip kaysa sa pagpapahayag ng kanilang mga saloobin ng pasalita. Ang mga introvert ay mga tao na mas pinapaboran ang mga kapaligiran na tahimik at may mababang stimulation. Nasisiyahan silang gumugol ng oras ng mag-isa o kasama ang ilang mga malalapit na kaibigan at pamilya. Ang isip ng isang introvert ay mas sensitibo sa dopamine na nauugnay sa kasiyahan at reward. Bilang resulta, ang mga aktibidad na nakakapanabik sa mga extrovert ay maaaring sobrang nakakapagod para sa mga introvert. Narito ang mga dahilan kaya binabalewala at iniiwasan ng mga tao ang isang introvert. Number one. Hindi gusto. Nais ng mga tao na ayusin o baguhin ang mga introvert sa pamamagitan halimbawa ng pagbabawas ng puntos kung hindi ka masyadong nakikipag-ugnayan sa klase. Ang introversion ay malinaw na nakikita bilang isang concern. Tinanggap ng lipunan ang paniniwala na ang taong nagsasalita ng malakas ay tama. Natuto tayo sa paaralan mula sa murang edad na ang pagsasalita ay nangangahulugan ng isang gantimpala. Ang mga individual na hindi nakakaunawa sa mga introvert ay natural na ipagpapalagay na may mali sa mga tumatangging magsalita. Sa mundo ngayon, mas madalas nating gustong sabihin ang anumang bagay nang hindi man lang isinasaalang-alang ang lalim nito. Number two. Panlabas. Bilang isang society, mas tinitignan natin kung ano ang nakikita sa panlabas upang husgahan ang worth o success. Kabilang dito ang mga bagay tulad ng pagkakaroon ng maraming likes, followers at social media engagement. Nakikita natin ito sa mga reality show. Mas pinapaboran yung mga confident sumayaw, kumanta, o yung mga nilalagay ang kanilang sarili sa spotlight. Ang disadvantages para sa mga introvert ay sigurado kapag nabubuhay tayo sa isang lipunan kung saan ang panlabas ay mas kawili-wili dahil yon ang nakikita kumpara sa kung ano ang nasa loob. Ngunit ito ay walang kinalaman sa tagumpay. Para makakonekta sa mga introvert ay dapat mas maging malalim ang isang tao na mahirap para sa karamihan. Number three. Nagpapanggap. Kahit na nakasalubong nila ang isang kakilala sa personal, ang mga introvert ay madalas na magpapanggap na parang hindi nila ito napansin. Karamihan sa mga introvert ay hindi naman talaga nasusuklam sa iba. Hindi lang talaga sila laging psychologically ready makipag-usap sa iba. Ang pakikipag-ugnayan sa iba ay nangangailangan ng mataas na antas ng enerhiya. Nangangailangan ito ng pagsuko sa paboritong lugar ng isang introvert at ang kanilang panloob na diskurso sa kanilang sarili. Ang unang reaksyon ng mga introvert pag nakakita ng kakilala nila ay maaaring tumakbo sila para makaiwas hanggat maaari bago sila mapansin ng individual na ito. Ang mga introvert ay handang gawin ang kompromiso na ito upang mapanatili ang kanilang katahimikan nang walang nai-involve na ibang tao.
Number four. Verbal. Ang mga introvert ay mas matagal mag-isip ng kung ano ang kanilang sasabihin, kaya hindi sila gaanong handa na ipahayag ang kanilang sarili on the spot. Sila ay madalas na nabubuhay sa loob ng kanilang mga isip at nag-aalala tungkol sa pagsasalita. Kaya kung palagi silang nag-aalala tungkol sa pagsagot at pag-e-edit ng kanilang mga iniisip at tugon, ang talakayan ay hindi natural na dadaloy. Ang mga introvert ay hindi kailanman magiging komportable na magsalita sa harap ng iba. Mas gusto pa nilang magsulat. Patuloy nilang isinasaalang-alang ang kanilang tugon o inihahanda ang susunod nilang sasabihin, sa halip na hayaang dumaloy ang komunikasyon. Sa kabila nito, ang mga introvert naman ay mahusay na tagapakinig. Hindi sila yung nakikinig lang upang makabuo ng isang reaksyon. Maaari nilang i-absorb ang mga impormasyon ng mas malalim at tumuon sa tagapagsalita, na nagpapahintulot sa kanila na matuto ng mga bagong bagay. Gayunpaman, kapag ito ay naging palitan na ng mga dialogo, ang anxiety sa pakikipag-usap ay hindi nila kayang daigin. Number five. Misunderstood. Ang mga tao ay kinakailangang sumunod sa isang hanay ng mga panlipunang tradisyon. Kahit na ang mga pakikipag-ugnayan ay hindi naman standardized, para sa iba ang pagiging tahimik ay parang kawalan ng respeto o hindi nauunawaan. Kabilang dito ang mga unang impresyon na nabuo ng maraming introvert na hindi tumpak na nagpapakita kung sino talaga sila bilang mga tao. Ang katotohanan ay sila ay masyadong nakatuon sa kanilang mga iniisip o hindi alam kung paano tumugon o kumilos dahil ang pakikipag-ugnayan mismo ay nagdudulot sa kanila ng discomfort. Madalas silang tumanggi na makipag-usap sa lahat na humahantong sa mga tao na maniwala na wala silang masabi o na sila ay walang alam. Iniisip nila na sila ay snabero o kakaiba. Ang iba ay gumagawa ng kanilang sariling mga pagpapalagay at paghuhusga tungkol sa mga tao kapag hindi sila nabigyan ng sapat na impormasyon. Kaya kung ang isang tao ay hindi gaanong nagsasalita o nakikipag-ugnayan, ang lipunan ay gagawa ng mga dahilan, kahit na ang dahilan lang naman ay sadyang introvert lang sila. Ang pagiging isang introvert minsan ay maaaring humantong sa panlipunang pagkabalisa. Ang isang kalamangan lang nila ay kapag ang mga introvert ay nagsasalita, ang iba ay mas malamang na makinig. Halos parang ang mga introvert ay kailangan patunayan ng kanilang sarili, ngunit sila ay magsasalita lang kapag sila ay komportable at kung naniniwala sila na may sasabihin silang maganda. Shoutout ko lang muna yung mga nag-comment last upload. Shoutout kay Derek Aldas. Sabi niya, sapul ako doon Sir A P, lalo na sa katulad kong introvert. Yes, niyayakap ko na palagi ang kabiguan at pagiging negative kung minsan. Kumbaga hindi na rin ako natatakot magkamali at dahil sa mga kamalian, may mga natututunan ako kung ano ang dapat at sa hindi. At shoutout din kay Bev Jen Anderson, Godofredo Mingoy the third, mga kahabi, Abner Hulguin, Cheska Abordo, Zoilito Sablan at kay God Me. Kung gusto mo ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng mga babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Number six. Pakikipag-usap.
Kahit na ayaw nilang makipag-usap sa sino man, madalas ang mga introvert ay may malakas na pagnanais na makasama ang iba. Ang teorya na ito ang nagpapaliwanag kung bakit ang mga introvert ay madalas na mapili kung sino ang pipiliin nilang makasama. Ang katotohanan ay ang pakikipag-date o pakikipag-ugnayan sa isang introvert ay maaaring maging mahirap. Ang mga introvert ay gustong mapag-isa at gumawa ng sarili nilang mga bagay sa ilang araw tulad ng pagbabasa ng libro o panonood ng T V. Ngunit minsan gusto din nilang maramdaman ang presensya ng ibang tao. Ang mga extrovert ay pinipilit na maunawaan ito dahil ito ay isang kakaibang uri ng loneliness. Number seven, social events. Ang mga introverts ay hindi gustong dumalo sa mga kaganapan o pagtitipon dahil hindi ito angkop sa kanilang personalidad. Bilang resulta, sila ay dehado pagdating sa self-promotion, marketing at pagkuha ng atensyon ng iba. Ang ilang mga introvert ay dumalo na sa mga conference at seminar kung saan ang layunin ay ang network. Ngunit hindi nila nagawang ilagay ang kanilang sarili sa sandaling yon. Sila ay nahihirapan na makipag-usap sa sinuman. Kaya ang pagiging nasa isang masikip na kapaligiran na may maraming estranghero ay hindi magandang pahiwatig para sa mga introverts. Ang mga makakapagsalita ay gagantimpalaan ng mas maraming opportunity kaysa sa mga hindi sumubok. Ang mga introvert ay nagsusumikap na umangkop sa isang lugar upang maiwasan ang pagkuha ng hindi kanais-nais na sobrang nakakapukaw na atensyon. Applicable ito hindi lamang sa trabaho, kundi pati na rin sa anumang sitwasyon na nangangailangan ng pakikipag-ugnayan na ginagawa ng karamihan. Ang networking ay mas komportable online at nakakatuwa na ang internet ngayon ay nagbibigay ng mas maraming option, lalo na para sa mga introvert. Number eight, kanselado. Ang mga introvert ay nakakakuha ng kakaibang pakiramdam ng kaluwagan kapag ang kanilang mga plano ay nare-reschedule sa ibang araw dahil pinahahalagahan nila ang kanilang alone time. Gayunpaman, paminsan-minsan ay gusto nilang makipag-hangout sa iba, lalo na kung sa kanilang mga malalapit na kaibigan. Kahit na ang pinaka-introvert na tao ay nangangailangan din ng ilang matatag na relasyon upang umunlad. Kahit na ang mga social na okasyong ito ay nangyayari lamang isang beses o dalawang beses sa isang linggo o mas kaunti. Minsan ang mga introvert ay maaaring nag-e-expect din ng pagkakataon na gumugol ng oras kasama ang mga taong malalapit sa kanila. Pero kapag nakansela ang mga plano ay nakakaranas sila ng panibagong kakaibang emosyon ng kaluwagan. Hindi nila sasabihin na natuwa sila sa mga kanseladong plano. Hindi kailanman sinasabi ng mga introvert sa kanilang mga kaibigan na ang kanilang last minute na text ay naglalaman ng isang magandang balita. Para sa mga extrovert na nakakakuha ng lakas mula sa pagkonekta sa iba, ang mga nakanselang plano ay kadalasang nagre-resulta sa isang nasayang na oras. Pero para naman sa mga introvert, kadalasan ito ay isang magandang pagkakataon na magkaroon ng isang nakaka-relax na gabi sa bahay na may magandang libro, podcast, pelikula, video game, o anumang bagay na nakaka-relax sa kanila. Kung sino man ang nagpahayag ng kagalakan tungkol sa mga kanseladong plano ay walang mali sa kanila. Sa totoo lang, malamang na may mga introvert silang personalidad.
Number nine, kaibigan. Dahil ang komunikasyon, lalo na ang verbal na komunikasyon ay mas mahirap para sa mga introvert sa pangkalahatan, siguradong sila ay magkakaroon ng problema sa pagbuo ng mga pagkakaibigan. Kailangan natin makipag-usap para makilala ang isa't isa para sa pagkakaibigan, na mahirap para sa mga introvert na hindi pamilyar sa mga individual. Gumugugol sila ng oras upang maunawaan at timbangin ang mga damdamin ng mga introvert at kung gaano nila nais na mag-open at maging simple para sa ilan. Natural na dumarating ang pagkakaibigan. Ngunit ang mga introvert ay maaaring magkaroon ng mas maraming hamon dahil sa paraan ng pagkakaayos ng lipunan. Meron silang maraming magandang katangian at lakas. Ang pag-unawa at pagtanggap sa lahat ng ating natatanging kakayahan at talento ay maaaring magresulta sa isang mas patas na pakikipag-ugnayan, kung saan magagawa ng mga introvert ang lahat ng kanilang natatanging kontribusyon sa mundo ng walang bias. At number ten, mag-isa. Bago umalis ng bahay, ang mga introvert ay naghihintay na umalis ang mga tao sa labas. Halimbawa, sila ay naghahanda ng umalis sa kanilang bahay at narinig o nakita ang isang kapitbahay sa labas. Kahit hawak na nila ang susi at malilate na sila, hihintayin pa rin muna nilang umalis yung kapitbahay nila sa labas bago sila lumabas sa kanilang bahay. Hindi ito isang pagtatangka upang maiwasan ng isang tao. Sa kabila ng kanilang pagiging introvert, gusto din nila makipag-usap sa kanilang mga kapitbahay kapag may sapat silang social battery. Salungat sa tanyag na maling kuro-kuro na mga introvert ay hindi nagugustuhan ng mga tao, sa halip ang hindi nila gusto ay ang napipilitang makisali sa mga small talks na mabilis na nagpapahina sa kanilang sigla. Hindi nila hinahamak ang ibang tao. Sa halip ang kanilang antas ng enerhiya ay sadyang napakababa sa ilang pagkakataon. Minsan masama ang tingin ng mga tao tungkol sa tipikal na introvert na pag-uugali tulad ng pagnanais na gumugol ng oras mag-isa at pag-iwas sa mga small talks dahil parang kakaiba ito na nagpapalala sa nararamdaman nilang kahihiyan sa kanilang mga introvert na personalidad. Hindi totoo na sinasara ng mga introvert ang kanilang mundo dahil sa kanilang katahimikan. Gayunpaman, lumilitaw na itinuturing ng lipunan ang katahimikan at introversion bilang tanda ng hindi pangkaraniwan at kahit na sintomas ng kahinaan. Alam mo ba na may mga tricks sa mga introvert para magkaroon sila ng kakaibang kumpiyansa? Panoorin mo dito.